Yon, meron tayong hakot ngayon na binigay sa atin, pinasa sa atin ng kaibigan natin si Paul. Yung kasama namin sa trombonista namin sa ano tawag doon? Yellow Plate. Yan, nung mga bata-bata kami, lagi namin siya nakakasama sa tugtugan. Pero syempre, nung mga nagkakapami-pamilya na, eh medyo naging busy na ang lahat. At ito nga, pagising ko ng umagang umaga, may nakita ko naka vandalism dyan. Parang grupo ng mga kabataan dito sa Dapdap yung nagtrip dyan sa sasakyan natin.
Patayo na lang yan, ha.
At mga kaprat nito mga yan, mga bata nito, mga tropa ng mga tagabuhat natin. Eh, yun nga. Siguro nagpapakilala yung grupo nila, eh napagtripan nila. Sabi ko pag hindi ako nila ginawa ng action yun, magkakaroon sila ng blatter sa barangay. Napakatatanga ako na naging miyembro nyo kasi halata naman na kayo yun. Tapos ibinabandalize nyo yung pangalan nyo. Ibig sabihin niya dahil nagpapakilala pa, gumagawa na ingay. Kaso ang ingay na ginagawa nila eh pampeperwisyo. At ito, syempre balik tayo rito. Isang mabilisang ako to. Dito na sila natulog sa truck dahil maaga-maga ang alis namin. At parang 6 a.m. ay bumabiyahe na kami dahil nga ayun yung nakatakdang oras para kami humakot dyan sa kaibigan ni Paring Paul. At saka yun nga, dahil pagkatapos niyan, meron naman kaming renta sa Pampanga naman, band equipment, sa band, sounds and lights yun, pero may banda rin, kasama rin tayo nun. At maraming maraming salamat syempre kay Paring Toto, Christopher Cruz, na siya yung kumuha sa atin bilang sounds and lights. At saka yun, syempre napaka solid nung experience na yun dahil kasama rin natin sila Frankie at saka may mga bago tayong mga nakakasama sa tugtugan. At namiss ko rin tumugtog dahil napakatagal ko na hindi nakakapalo sa full band. Pero ayun nga, ayun yung talagang passion natin tumugtog kahit araw-araw naman hindi man na tayo nakakatugtog ng banda dahil naging busy na at may kanya-kanya na tayong priority. Eh, pero ang pagtugtog pa rin eh, isa sa pinakamamahal na libangan natin yan at ayan ang pinakabisyo natin, ang tumugtog-tumugtog. At saka syempre ito, sa mga tropa natin magpapahako dyan na kailangan ng saktong budget at saktong presyo o saktong sasakyan para sa saktong lugar na paglilipatan nyo. Kunyari maliit ang lugar na paglilipatan nyo at kailangan nyo ng sasakyan na makakapasok doon sa lugar na paglilipatan nyo, PM nyo lang po ang pahakot pasakay at tsak, pasok sa budget nyo ang aming mga presyo. Meron po tayong truckdriver lang, meron din po tayong mga helper na pwede natin makakatuwang syempre sa paglilipat ng inyong mga gamit, sa pagbubuhat din ng inyong mga gamit. At saka muli, maraming maraming salamat sa mga repeat client namin at maraming maraming salamat sa nagtatag, nag-share, nagpa-follow syempre sa Pahakot Pasakay at maraming maraming salamat sa mga tropa natin na nagre-rekomenda at nire-rekomenda kami sa inyong mga kaibigan. At yun, maraming maraming salamat din syempre sa pag-share nyo rin at pag-hire nyo rin sa amin sa Beejam Lights and Sounds. At saka yun, muli maraming maraming salamat sa iyo paring Paul, at sana eh magka-shot-shot muli tayo. Kagaya nung tayo mga bata-bata. Nung panahon na uso tuko, naghahanap kami ng mga tuko niyan dahil may mga tuko ron sa bahay ng tropa namin si Jeff. Shoutout nga pala kay Jeff, kila Chad, kila Erwin, kila Eric, kila paring Aldwin yan.
Dahan-dahan mo yung salamin ah.
Maraming maraming panahon na tayo hindi na nagkikita, pero syempre yung memories natin nagkasama-sama tayo, eh, hindi na malilimutan nyo.
Dahan-dahan.
Yun, muli maraming maraming salamat sa inyo at sa mga client natin at sa mga magiging client pa natin yan, PM lang po kayo sa page ng Pahakot Pasakay.
Loko mo.
Yun lang po, sumainyo kapayapaan, peace be with you, God bless.
Ayan o. Member ng 2 24/7.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.